Maaga ring nagtrabaho ang mga volunteer ng ilang kandidato para mangampanya sa Quezon City. Pinaigting na rin ang mga checkpoint sa mga kalsada sa lungsod. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Agad na nagpunta ang grupong ito sa Barangay Unang Sigaw para magkabit ng posters sa common poster area sa pagbubukas ng barangay at sangguniang kabataan elections. Ito lang daw kasi ang itinalagang posting area ng COMELEC sa kanilang lugar.
Nag-decide kami na maglagay na ng mga poster ng 1201 para masunod namin yung patakaran nila. Dati naman, kahit saan pwede tayo magkabit, di ba? Pero at the same time, maganda din dahil kumbaga isang tanggalan na lang.
Sa Barangay Balumbato naman, kaliwat kanan na agad ang pagkabit ng mga poster sa mga public spaces. Ayon sa COMELEC guidelines, hanggang 2 by 3 feet lang dapat ang laki ng campaign material, mapag-group man o individual poster. Magtatagal lamang ng 10 araw ang campaign period na magtatapos sa October 28. Kabilang sa mga designated posting areas ay ang mga plaza, palengke at barangay centers. Kasabay nito ay ang mas pinaigting na pagbabantay ng mga pulis sa mga checkpoint. Pinapapunta muna nila sa gilid ng kalsada ang mga motorcycle rider para tignan kung may dala silang driver's license o ORCR. Pinapabuksan naman ng bintana ng mga four wheels para sa inspeksyon. Pabor naman ang ilan sa mga nakausap naming motorista sa mga checkpoint.
Importante po kasi yan, sir, kasi para ma-check din kung may mga illegal na ginagawa po yung ibang mga ano.
Sa inyo ba, sir, tingin nyo abala to o hindi naman?
Hindi naman po, saglit lang naman po eh.
Mahalaga talaga yan, sir. Kailangan lang talaga yan, sir, para ano, para yung krimen ba, maiwasan ba?
Para?
Pakiusap naman ng mga pulis sa mga motorista, makipag-cooperate sa mga otoridad sa checkpoint para makaiwas na rin sa abala. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.